Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, level N three.
Hay, parehas pa rin po na form po. Ano po? So, ang sunod po natin, bumalik na po si Roy Sang.
Roy-san, bunso, andiyan ka na ba? Pag wala ka, bababa muna kita.
Apo. Po.
Yan na siya.
Ah, okay nasai.
Okay.
Hay, so go po tayo.
Ako po.
Hay.
Ba't ano to? Sukkiri.
Hay.
Sukkiri suru.
Sukkiri suru. Ano po ang sukkiri suru?
Uy, ano yung sukkiri suru?
Nak, na ano, nak, malapit ka ba sa T V? Layo ka lang ng konti kasi hindi namin marinig din yung ano, yung magiging lesson ni Ate Inday.
Pasensya na po, Nay.
Ano
Eh, <laughs> sukkiri. Muzukashii ka na? Go na po tayo. Hay, pag sinabi pong sukkiri ay Roy-san.
Sukkiri, maging maayos, malinis, magaan sa damdamin, malinaw at iba pa.
Ayan na pala. Kanina wala eh.
So desu. Hay. Yung magaan po dito, hindi po yung magaan na yung bagay ha. <laughs> Hindi po itong box na ito ay magaan.
Opo.
Hindi po yun. Sa damdamin po yun.
Emo- emotional po siya.
So desu. Sa emotional po yung sukkiri. Ano po? Hay. So, itong maging po ay suru form po siya. So, maging maayos, maging malinis, maging magaan, sa damdamin po ah, maging malinaw, at iba pa po. Ano po? Hay. So, gamitin po natin siya sa phrase, sa sentence. Onegaishimasu. Balikin natin ako.
Heya ga suki sukkiri suru.
Hai. Heya ga sukkiri suru.
Ayan ga. Sukkiri suru.
Panatiliing ma- malinis ang kwarto.
Panatiliin po.
Ay,
Maging malinis.
heya ga suki suru. Sukkiri suru.
May, may, may nagsagot po sa likuran niya po. Tama po yung sagot niya. Maging,
Ang sagot.
maging ano po?
Maging malinis. Maging malinis.
Mag- maging malinis daw po.
So desu. Hai. Maging malinis.
Ay, oo nga, may malinis pala.
Hai.
May
Pwede pong maging malinis o kaya naman po umayos ang kwarto. O kaya naman po luminis ang kwarto. Hai.
Ay,
Kasi pag, pag yung kwarto po napaka ano, ah, napaka dumi, kung ano ano pong nandyan na hindi nagtatapon ng, ng basura, naka-disorder lahat po ng ano, halimbawa may bata, yung mga laruan naka, naka-rumble-rumble po dyan, ano, uh, pag lininis po siya, parang pati po yung damdamin nyo gagaan po, di ba po? Ma- magiging maaliwalas po kasi. Hay, kaya, ibig po sabihin po nun, umayos o kaya luminis ang kwarto. Hay. Dewa, tsugi ikimasu. Dozo dozo, yonde kudasai.
Kibun ga suki sukkiri suru.
Hay, kibun ga sukkiri suru. Ano nga po ba yun yung sa damdamin na sinabi ko?
Yung email.
Teka lang, ano?
Ano po?
Kibun, hindi ko po alam yung meaning ng kibun.
May pinalo lang.
Kibun means ram, nararamdaman, pakiramdam.
Ah, gumagaan po yung pakiramdam niya.
Pwede rin po. Hay. At yun din po ang ginamit ko. Ano po? Kasi dito po, di ba, na, na nabanggit ko po, magaan. Enter parenthesis sa, sa damdamin. Hay. So, kibun ga sukkiri suru means gumaan ang pakiramdam. Hay, gumaan ang pakiramdam. Hay, dewa dondon ikimashou. Ang next uh, vocabulary po natin ay Roy-san, kayo pa rin po. <laughs> Kayo po lahat dito sa ano na to, sa page po na ito.
Ah, sige po. Sapari suru.
Hay. Sa tingin niyo po, ano po ang sappari suru?
Imi wa mada wakaranai desu.
Daijoubu desu yo. Hay, ito po ang mga ibig sabihin niya.
Talaga.
Nakikita po?
Opo. Opo. Sapari suru. Talagang maging presko sa pakiramdam, tama lang ang lasa at iba pa.
Hay, so desu. Sappari suru. So, pag ginawa po siya, ginamit po siya sa uh, sentence,
Puro ni haite sapuri suru.
sappari suru.
Sapari suru.
Hay, furo ni haitte sappari suru. Ano pong ibig sabihin niya?
Sa Puro ni haite.
Nagsasodan sila.
Pakiramdam, pakiramdam niya po may pumasok na maganda sa katawan. Pakiramdam niya po ay may maganda sa katawan niya.
<laughs> May maganda sa katawan niya. Ano po ang furo ni haitte?
Ay.
Pag sinabi po kasing furo ni haite, good as ma- maligo or naligo.
Ah,
Hay. Kaya, magiging
presko. Maligo at maging presko.
so desu.
Pwede.
Maligo at maging presko. Hay. Yun po yung nararamdaman po sa katawan po. Ano po pag, ah, halimbawa, syempre sticky po yung katawan po natin kapag ano, madumi na po tayo, galing po tayo sa trabaho, syempre mga alikabok, ano po. Ngayon pag na, nag-shower po tayo, matatanggal po yung sticky, yung, yung parang abrupt po, po ano, yung mga lana-lana natin na nanggaling din sa ano natin, sa katawan natin. Marirefresh kayo. Kaya, pag naligo po, magiging presko, sappari suru. Hay. Yan po siya. Ano po? Hay. Next po natin.
Kono mondai wa sapari wakaranai.
Hay. Sappari wakaranai. Kono mondai wa sappari wakaranai. Ano po siya? Ito po yung pa- ito po yung papilian para po sa sappari.
Pakiramdam niya yun sa ano.
<laughs>
Talagang presko. Maging presko ang pakiramdam. Talagang. Talagang wala siyang alam sa ano ba yung mondai? Pro- problema?
Problema or ah, tanong po. Ano po? Hay.
May isa na akong tinama, yes.
<laughs> Omedetou gozaimasu. Hindi ko talaga alam ang tanong na ito. Hay. Kasi yung kono is ito, mondai wa ang tanong, sappari talaga wakaranai. Hindi ko alam. Kasi itong wakaranai po is uh, from the root word of wakaru. Wakaru means alam. So, negative form po siya, wakaranai, kaya nagkaroon po siya ng hindi ko alam.
Ay,
Ano po? Hay, kaya ang word po na ito, pag pinag-combine po siya, magiging hindi ko talaga alam ang tanong na ito.
opo.
Kono mondai wa sappari wakaranai. Hay, talaga hindi ko alam. Ano, ganun po yung meaning niya po. Ano po? Sappari. Hay. Kaya pwede rin yung pong, pwede rin po kayong mag, ano, mag, magsagot. Halimbawa, yung nag-question sa inyo. Ne, kore, kore shitteru? Alam mo ba to? Pwede niyong sabihin, hmm, sappari. Kahit wag niyo na po lagyang ano, wakaranai. Ibig, may, maiintindihan na po nila na hindi niyo naiintindihan talaga. Sappari. Talagang hindi ko naiintindihan. Ay. Ganyan po siya ginagamit. Arigatou gozaimasu, Roy-san. Meron po kayong katanungan about po dito sa site nyo? O kaya po sa mga nasa baba po, kung meron po kayong question. Go po tayo.
Lang.
Wala naman ate. As far as makikita ko sila uwaawin.
Okay lang po.
Okay. Okay lang po.
Thank you na.
So, salamat po, Roy-san. Mata yoroshiku onegai itashimasu.
<chuckles> Hi.
<laughs> Thank you rin po sa kasama nyo. <laughs> Hi. Da, Ronald-san, maaari po kayong mag-unmute.
はい、お疲れ様です。
Otsukaresama desu. Okaeri nasai. Yoroshiku onegai shimasu.
よろしくお願いします。
Hi. Parehas pa rin po tayo ng form po. Ano po? Hi. So, ang first vocabulary po natin ay
ぐっすり。
gusuri. Ano po ang gusuri?
ぐっすりって、わかんないや。
Hmm. Sa Tagalog po ay
Matulog ng mahimbing.
hay, ginagamit po siya sa pagtulog po.
Oo.
Ano po?
Okay.
Hay, matulog ng mahimbing.
Mahimbing.
Apo. So, pag ginamit po siya sa sentence, magiging
ぐっすりに、にむ、眠る。
hay, gusuri nemuru. Sa Tagalog po,
Ano yung tawag, tawag ito? Um, inaantok ng mahimbing. <laughs> Ano ba ito?
hindi po.
Nimuru.
Nemuru means matulog po, di ba?
Nimuru. Matulog, matulog ng mahimbing.
Kaya, hay, parehas lang po doon. Dito po kasi, linagyan ko lang po ng enter parenthesis po sa taas kasi wala naman po talaga po siyang ano, uh, meaning na matulog. Ang gusto po kasi is mahimbing talaga po ang meaning niya po, ano.
Oo.
Kaya, gusuri nemuru tte ittara, matulog ng mahimbing. Guys, ito po ano, uh, bonus ko lang po ito, ano. Ang mas, uh, ma, uh, mas advanced po ng gusuri is fukaku nemuru. Fukaku nemuru. Alam niyo po ang word na fukaku?
ふ、深く。
Fukai. Alam niyo po ang fukai? Isa po siyang adjective.
Yes, ma'am.
Ano po ang fukai?
Lalim.
Malalim. Hi. So, pag instead po na gusuri nemuru, maaari niyo pong sabihin na fukaku nemuru.
Lalim.
From fukai, ida-drop down po natin ang i, papalitan po natin ng ku. Fukaku nemuru. Ibig po sabihin nun, matulog ng mahimbing din. Hi. So, ibig po sabihin ng ano, matulog ng mahimbing dito, yung fukaku nemuru, kahit nayugyugin mo yung katawan niya, hindi siya magigising kasi ang himbing nga po ng tulog niya. <laughs> Hai. Sonna kanji desu. Bonus lang po yun. Wala po yun sa, ano, sa libro natin. Hai. Meron din po tayong vocabulary na
にっくりする。
nikkori, nikkori suru.
あ、にっくり。にっくりする。
Ay, <laughs> nag-ano lang ako, <laughs> yung pananalita ko lang po yun. Nikkori suru. Hay, ano po ang nikkori suru?
にっくりするって。
Ni- わかんないな。
Daijoubu, daijoubu.
Ngiti. To.
Hai.
Ngumiti.
Ngumiti. O kaya naman po,
Tahimik na, ano, tahimik. Tawa na friendly.
tawa na, hay.
Tawa na friendly.
Hay. Yung nikkori po, hindi po siya sa mahinhin na tawa. Ano po, um, wala po siyang tunog. Alam niyo po yung nakangiti lang? Ah, walang tunog.
Nakasmile lang.
Nakasmile lang. Opo. Ah, siguro po tumpak pong ano, word po dito English talaga, smile po. Ano po. Pero, ah, nikkori, pag sinabi pong nikkori, tawa, isa po siyang tawa na friendly. Alam niyo po, halimbawa, nagkita tayo, ah, nice to meet you, I'm, <laughs> ah, hindi ko na sabihin ang tunay ko pangalan.
Oo.
<laughs> I'm Inday. <laughs> Napahinto ako. <laughs> Hi, I'm Inday. Ganyan. Pero after po natin mag-usap, nakangiti lang ako sa inyo. Wala pong ano, wala pong tunog. Yun po ang tinatawag na nikkori suru.
Uh,
Hi. Ngayon naman po, meron, ah, kapag gamitin po muna natin siya tuloy sa ano, sa sentence po. Ano po? Ay, hindi. <laughs> Ito muna po. Ngayon naman po, pag sinabi pong,
Niko niko suru.
hay, isa rin po siyang type ng pagtawa. Ano po?
Oo.
Ipaki- ano naman po ang pagkakaiba nila? Alam niyo po?
Parang, ano ba dun? Parang naka, naka-smile siya pero, ano, parang, ano ba dun?
Mm-hmm.
Parang nahihiya na mag-smile ba? Ano, ano bang tawag dun?
Mm, chotto chigaunda. Okay lang po. <laughs> Ganito po, parehas lang po siya. Wala pong sound ng pagngiti po. Ano, ngiti, ngumiti, or tahimik po.
Ah,
Ano po? Kaya ko po linagay ng, ah, linagyan po ng enter parenthesis yung suru kasi ano po siya, ah, verb na po pag ngumiti po, di ba po? Ngiti po isa po siyang noun. Hi.
oh, okay.
So, ah, kumbaga tahimik po siya na ano, natawag. Guman, ewan ko kung bakit ko naisulat dito, ito lang. Dapat meron po yung ano. Bale, ito po yung pagkaka, ay, hindi nakita. Mali yung pagkakaano ko. Bale po, i-explain ko na lang po orally po. Ano po, ang pagkakaiba po ng nikkori suru at niko niko suru.
Ah,
Ang nikkori, as I said po, tawang friendly. Ano po? Kapag ano, ah, kapag nagkita tayo, tatawa, na, nakangiti ako sa inyo, yun po yung nikkori.
ah,
Ngayon po, pag sinabi pong niko-niko suru, meron po siyang iniisip na nakakatuwa o kaya may, may ine-expect siya, kaya kumbaga excited siya, kaya nakangiti siya. Nakikita sa anyo. Na, halimbawa, yung tao nakangiti, pero makikita niyo po siyang, na, makikita niyo po sa anyo niya na, na may, may kinatutuwaan siya, may, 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 may nangyari sigurong masaya, o kaya naman may iniisip siyang nakakatawa, kaya nakangiti siya. Yung ngiting saya.
ah,
Saya. Ito po, ngiting friendly.
Ah, okay.
Ay, medyo ano no, <laughs> complicated ang mga <laughs> ano, ano, ah, isa po siya sa ano, onomatopoeia ang Nico Nico dito sa Japan. Hay. Meron po ako yan, ano, linabas na video na kapag may time po kayo, scroll, scroll niyo lang po yung TikTok ko. Makikita niyo po yung about po sa Nico Nico. Sa ah, different types of ah, onomatopoeia na different types of smile. Pagtawa po. Hay. Da, tsugi desu ne. Kung meron po tayong nikkori, mm, gomen.
Huhu, huhuy mo.
Hay. Ano naman po ang hohoemu?
Huhuy mo, parang, ano ba yun? Parang, ano, ano ba yung parang pagod, tapos huyo pala? Ano, hindi ko alam.
May kinalaman po siya sa taas, kaya po siya meron arrow.
<laughs> Oo, ngiti rin.
Ngiti rin po. Ito po ay isang formal form ng nikkori or niko-niko warau. Hay.
Oh,
Pero pag sinabi po kasi pong hohoemu, ma- mas uh, mai-image nyo po pag sinabi nyo po yan sa ano sa sa uh, kumbaga native na Japanese, ang magiging image po nila tumatawa na mahinhin. Hay.
oh,
Medyo medyo ano saucy, medyo ano kumbaga hoho halimbawa si ano si Princess nakangiti siya ganyan, hohoemu. Ay, pero parehas lang po siya sa atin sa Tagalog po. Ano po. Kumbaga yung rank niya, yung class niya lang po medyo mataas kaysa po sa Nikkori at Nikoniko.
ah, okay.
Hai. Da, sige ikimashou. Gamitin po natin siya sa isang sentence. Hai. Pwede pong gamitin nikkori o kaya nikoniko, tapos warau po. O kaya naman, hohoemu lang. Hai.
Ah, okay.
So, kung halimbawa po, uh, niko-niko warau, ano po siya sa Tagalog?
Niko Niko Warao,
Hai.
ano siya? Parang, yun, nakangiti. Parang, na, nakangiti na ano ka tawag doon? Niko Niko Warao.
Ayan po.
Na, na, natat, ano ba? Nata, na, natatawa. Na, may tina,
Warau means?
tumawa. Ah, tumawa ng tahimik pala.
Niko-niko. <laughs> Hai. Hai. Niko-niko warau, nikkori warau, hohoemu, lahat po ay tumawa ng tahimik.
Ah, okay.
Hai. Or kung shi to yuttara, kung ito pong hohoemu po, gusto niyo pong palitan po ng term, pwede rin pong tumawa ng mahinhin. Hay, kasi medyo mataas nga po yung rank niya, di ba po? Hay.
Oh,
Pwede pong ganun. Hay, meron po kayong katanungan po sa mga rinasa- rinicite nyo po or sa mga nakaraang okay lang po.
Okay na po, ma'am. Ah, oh yes na po.
Ba't ma'am?
Ate Inday.
<chuckles> Ate Inday gomenne ako marami akong tanong, nag-ipon
<laughs>
Okay po.
sa baba. From Red Mar from Red Sang, sapari po ba pwedeng lagyan ng des?
Thank you po, thank you.
Sappari desu. Kung yun lang po yung word nyo po, sappari desu.
Sapari.
Pwede po. Halimbawa, ano, tinanong po kayo, tulad po nung kanina pong situation po, ano po, may nagtanong sa inyo, alam mo ba ang ibig sabihin nito? Pwede nyo pong sagutin na, sappari desu ne. Okay, sappari desu. Okay lang po, pwede po.
Ah. Ay, next question po tayo.
Pero ano lang po siya, verbal, verbal, verbal form lang po siya. Ano po?
Okay po, Ate Inday. Thank you po. Ah, kay Amara-san naman po. Ano maganda gamitin natin, Inday? Zenzen o sapari wakaran?
Hmm? Sappari wakaru?
Zenzen ka sapari, sapari. Dun sa wakaranay.
Ah,
Wakaranay ba wa?
mm, どっちも使え、どっちも使える。うん。全然わからない。さっぱりわからない。どっちも使えます。
Ah, arigatou gozaimasu. Tsaka, Ate Inday, lahat po kasi sila ngiti, di ba? Gusto ko sana magpakita ng mukha pero wag na lang. Doon na lang kay Ate Inday. Para, sa, kasi iba't iba yan ng sample, di ba? Kasi nagtatanong sila eh.
Opo.
Parang nalilito sila bakit pare-pareho. Magsasample sana ako kaso Nico-Nico, hindi naman ako kawaii.
Mm.
<chuckles> Hmm. So, so. Arigatou gozaimasu, Ate Inday.
Tumagod. Na, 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 nalilito po. So, hanap po tayo ng ano, ah, ni, eh, to, nikkori warau kara.
Hmm.
Nikkori warau. Hahanap po tayo ng,
Hindi po ako pwede magpakita kasi mayroon content si Ate Inday. Makita niya ako sa content. Ayoko na. <chuckles> Nakakahiya.
<laughs>
Yes, ang egao is smile lamang po siya. Yung natural smile lang po siya.
apo. Yung nikkori warau po, ganito. O kaya ganito. Ay, ito. Ito po ang pinaka-ano, tumpak na nikkori warau. Yung friendly na tawa. Ngayon, pag sinabi pong niko niko warau, ito. Ito po pinakatumpak dyan. Ano, may, may iniisip siya, kaya may, may ano, heart. Hay. May naiisip siyang bagay na masaya. O kaya ito, as in masaya po siya, di ba? Pero wala po dapat pong tunog. Ay, pero pinakatumpak po dyan, ito talaga. May iniisip po siyang masaya. Ngayon, yung itong kay ano, kay, na, kay, kay Okasang, <laughs> ginawang Okasang eh. Ano, yan po yung tina- sinasabi pong friendly na tawa. Genki, parang ano, kamusta ka? <laughs> yung, ta- yung tawa niyang ganyan na, nai-image niyo.
Medyo yasashi. そんな感じです。はい。
Last na question ate. Um, na nasagot ko naman yung tanong ni ate Homebody, pero check ko na rin.
はい。はい。
Yung kilig na smile, niko-niko suru yun, 'di ba?
うん。
'Pag kinikilig ka.
Kilig na smile. Ah, kilig, kilig na smile.
Mm.
うーん。
'Di ba niko-niko suru parang, hmm, parang kinikilig.
ニコニコに入りますね。
そうなんですね。
に、はい。ニコニコに入ります。
はい、maraming salamat po Ate Inday, brush na po tayo.
はい。
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!